Marahil kilala mo ang halamang prutas na ito na pangunahing sangkap sa paggawa ng tsokolate. Ngunit alam mo ba na mabisa din ito bilang halamang gamot? Ano-ano nga ba ang mga benepisyo ng pagkonsumo ng cacao at bakit dapat na ugaliing kumain ito? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa cacao ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ang halamang cacao ay isang puno na kilala sa scientific name na Theobroma cacao. Ito ay kabilang sa pamilya ng Malvaceae at karaniwang matatagpuan sa mga tropikal na rehiyon ng Afrika, Amerika Latina at ilang bahagi ng Asia. Ang iba't ibang bahagi ng puno ng cacao ay maaaring makuhaan ng maraming uri ng kemikal at sustansya na maaaring may benepisyo sa kalusugan ng tao, tulad ng buto, laman ng bunga, ugat at mga dahon nito. Maaaring gamitin bilang gamot ang ilang bahagi ng halaman tulad ng buto. Ginagamit ang buto sa paggawa ng tsokolate, langis at iba pang produkto na maaaring gamitin sa paggagamot. Maaari ring patuyuin ang buto at dikdikin upang magamit na pantapal sa ilang kondisyon sa balat. Ang ugat naman ay kadalasan namang pinapakuluan upang mapainom sa may sakit. Ilan sa maraming benepisyo sa kalusugan ng cacao dahil sa mga nutrisyon taglay nito ay ang mga sumusunod. Nakakatulong ito sa cardiovascular health. Ang cacao ay mayaman sa flavonoids, isang uri ng antioxidant na kilala sa pagtulong sa pagpapabuti ng cardiovascular health. Ang pagkakaroon ng regular na intake o pagkonsumo ng cacao ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng panganib ng pagkakasakit sa puso at iba pang mga sakit na may kaugnayan sa puso. Nakakatulong din ito para sa maayos na daloy ng dugo sa buong katawan na mabuti para mapababa naman ang mataas na blood pressure. Mayaman ang cacao sa antioxidant properties. Ang cacao ay mayaman sa antioxidant na maaaring makatulong sa pagsugpo ng mga free radical sa katawan na maaaring magdulot ng pinsala sa mga cells. Ang regular na pagkain ng cacao ay maaaring makatulong sa pangangalaga ng kalusugan ng katawan. Nagpapabuti ng metabolism o panunaw. Ang ilang pag-aaral ay nagpapakita naman na ang cacao ay maaaring magkaroon ng epekto sa pagpapabilis ng metabolism o panunaw ng isang tao na maaaring makatulong sa pagpapabawas ng timbang at pagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan.
Nakakatulong bilang energy booster. Dahil sa natural na taglay nito na theobromine at caffeine, ang cacao ay maaaring magbigay ng dagdag na enerhiya at sigla sa katawan. Ito din ay nakakatulong para sa paglaban sa stress at pagtulong sa pagpapabuti ng kalagayan ng isipan ng isang tao. Pampalakas ng immune system. Ang mga nutrisyon sa cacao ay makakatulong sa pagpapalakas ng immune system na maaaring makatulong sa paglaban ng katawan laban sa mga sakit at impeksyon. Kaya naman ang palagiang pagkonsumo ng cacao ay mainam para sa kabuuang kalusugan ng katawan. Isa sa pinaka-common na paraan upang gamitin ang cacao ay sa pamamagitan ng powder. Ang powder nito ay maaaring gamitin bilang pang-topping sa mga lutuin gaya ng yogurt, pinanghalo sa smoothies at iba pang lutuin. Samantala, ang bunga naman ng cacao ay maaaring sipsipin ang katas kapag ito ay hinog na. Ito ay mayroong masarap at matamis na lasa. Sa kabuuan, ang regular na pagkain ng cacao, lalo na ng hindi gaanong prinases na uri nito tulad ng dark chocolate, ay maaaring magdulot ng maraming benepisyo sa kalusugan. Ngunit kailangang tandaan na ang lahat ng ito ay dapat na may karampatang balanse at hindi masyadong labis ang pagkonsumo. Ikaw ba, ka-urban? May alam ka bang maaring pinagagamitan ng alinmang bahagi ng puno ng cacao? Ibahagi ang iyong sagot at opinyon sa comment section at babasahin namin ito. Ito po muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.